Hello mga friendship! Andito po tayo ngayon sa bus. At mm, pupuntahan po natin ngayon yung aking mga turista. Pero isa lang yung pamangkin ko na makikipagkita sa akin. Kasama niya yung mga friends niya, hindi na sumama. Siya lang ang maka- makikipagkita sa akin, yung pamangkin ko lang. Titingnan natin kung makikilala pa ba niya ako. Ah, sa bus po tayo at medyo malapit na po tayong bumaba. At pupunta po tayo sa Maritime Square dito sa bayan ng Tsing Yi. Ayan po yung aming pinakabayan dito sa Tsing Yi. Ayan, nasa bus po tayo. Malapit na po tayong bumaba. Medyo pataas po ang ano dito eh, station eh. Nasa baba naman yung dagat at saka yung mga building.
Ayan guys, pababa na tayo.
Ayan po.
Ayan, pababa na tayo. At maglalakad lang po tayo ng konti. Konting picture muna dito at may bababa na disable. Ayan po ang bus station. Last na po na istasyon yan. Kaya eto, papasok tayo ngayon dito sa mall. At ayan sa labas, nakikita natin yung building. At ito po ang part two ng building na to. At saka yung number one ay nandun sa loob. At doon natin makikita yung aking pamangkin. Tatago muna tayo ito. Oh. Titingnan natin kung anong ginagawa. Makikilala kaya niya ako? Tatago muna, tatago muna tayo. Sisilipin muna natin. Ayun! Nagtinitingnan yata yung text ko. O ayan, tago muna tayo para hindi makita. Pero nakatingin ako sa telepon para hindi makita yung mukha ko. Mukhang nasulyapan yata niya ako pero nag-aalangan. Ayan, titingnan nga niya ulit. Kung talagang ako nga. Pero nagtago muna ako at nakatungo para hindi ako makilala. Abay, lumapit. Abay, talagang kilala nga ako. At ayan, todo yakap na sa tita. <laughs>
Nakapamili na kami ng mga chocolate para sa pamangkin ko, kay J R. Ayan, sasakay na ulit siya papuntang Tsim Sha Tsui. Doon ang kanilang hotel eh. Hmm. Hello! Welcome to Hong Kong. Oh. Ayan, may train ka na, J R. Pwede. Ayan, paalis na si J R, yung pamangkin ko. Ayun na siya, sasakay na siya uli ng train papuntang Tsim Sha Tsui. Ayan, bitbit na niya yung pinamili namin, oh. Mga chocolate, sari-sari.
Ay, may matanda. Ayan. Ayan naman daw yung pasalubong niya sa akin. Hindi na tayo lalabas ha, kasi ano, magbabayad pa. Dito lang tayo. Hindi naman tayo sasakay ng M T R. Ayan na si J R. Isa, isang istasyon lang. Ba-, lumipat ka na, bala, lumabas ka. Isang istasyon, labas ka, lipat lang sa harap. Ha? Bye-bye, ingat. Anong oras ang flight mo? Anong oras ang flight nyo? Alas sais? Ah, alas sais. Okay. Ayan guys, yung M T R na orange, papunta po yan ng Disneyland at papuntang Tung Chung doon sa cable car. Malapit lang kasi dito sa amin. Ito po ay Tsing Yi Station dito po sa amin. Malapit sa amin ang Disneyland at saka ang cable car. Ngong Ping three sixty. Ayun, Mark Spencer. Ayan, may train na si J R. Ingat na to ha, bye-bye.
Ayan, medyo kasi medyo kinakabahan siya dahil sa ano, first time lang niya na mag- mag-isa, magbiyahe. Ayan, sabi ko, sakyan mo yung train na yan, baba ka ng isang istasyon, lipat ng train, diyan lang din sa harap yung lilipatan mo at diretso na yun doon sa Tsim Sha Tsui, papuntang Central. Baba ka ng Tsim Sha Tsui dahil nandoon yung hotel ninyo.
Ayan ang pamangkin ko, bye-bye.
Eh, madali lang naman. At ako na may, may dinadinaan, daanan pa dito sa Maritime, kaya nauna pa siya sa akin ng dating.
Lipat na tayo sa M T R bago tayo sakay.
Ayan po guys, bye-bye!
Ayan, bye.
Thank you very much for watching. See you again.